Nitong nakaraan ay naging laman ng balita ang aktres at ex-partner ni Richard Gutierrez na si Sarah Lahbati. Ito ay matapos siyang makuhanan ng larawan kasama ang aktres na si Kathryn Bernardo. Pero ang higit na pinag-usapan ay yung nakitang nakasukbit sa bag ni Sarah Lahbati. Ito ang usapan ngayon sa showbiz events bukod sa nakitang magkayakap sila ni Kathryn. Viral na ang photo kung saan tila may binubulong si Sarah kay Kathryn Bernardo na nasa isang birthday party ng kilalang dermatologist na si Dr. Ivy Teo. Isa rin ito sa mga ibinalita ni Ogie Diaz sa nakaraang episode ng Showbiz Update na napapanood sa kanyang YouTube channel. Simula ni Ogie, ang kapansin-pansin at napansin ng mga fans ay itong nakasukbit doon sa bag ni Sarah Lahbati. Ano ba yun? Tanong ni Mama Loy, tuloy ni Ogie, kung mapapansin mo sa bag ay may nakalagay na live resin, at sabi dito cartridge raw yun, may nagsabi naman na cannabis oil daw yon, na mula sa sariwang marijuana na kilala sa mayaman nitong substance at aromatic profile. Pero sinabi rito na hindi pa iyon legal sa Pilipinas at paano nakakuha, sabi naman pag may pambili, may mabibili. Ang mga nabanggit na ito ni Ogie ay mula sa komento ng netizens na nakapansin sa nasabing live resin. Kung babasahin ibig sabihin sa live resin sa Google, basically, live resin is a cannabis concentrate extracted from freshly harvested marijuana plant material that's been flash frozen or fresh frozen at sublevel temperatures. Blasted with solvents like butane, propane, or butane hash oil and pressed. May nagsabi naman na ito na ang uso ngayon na nilalagay sa vape para hindi halatang cannabis ito pero malalaman ito dahil sa amoy. Sinabi naman ni Ogie Diaz, pero syempre hintayin natin si Sarah Lahbati kung paano naman niya ito ipapaliwanag, kung bakit siya meron ganun sa bag, kasi syempre hindi pa yan legal sa atin, bawal pa yan. Kasi kalaban yan ng mga pharmaceutical kahit sabihin pa ng iba na para sa health yon. Hirit ni Tita Jegs, ang tanong dyan te, ano ang ibinubulong ni Sarah kay Kathryn? Ay wala naman sigurong kinalaman doon sa issue ng mga fans na nakalawit doon sa bag, saad ni Ogie. Samantala, nasa party din noon si Barbie Imperial na kasalukuyang nalilink ngayon kay Richard Gutierrez na tatay ng mga anak ni Sarah, at hindi naman daw nagkita ng eye to eye ang dalawang aktres, nasa same room pero hindi sila nagkakitaan, kaya itanong na lang natin kay Sarah Lahbati kung nakita ba siya ni Barbie, at Barbie, nagkita ba kayo ni Sarah, pahayag ni Ogie. Samantala, maraming nagtatanong kung ano kaya ang paliwanag ni Sarah Lahbati o ng kampo niya tungkol sa nakitang nakasukbit sa kanyang bag na isa itong live resin at illegal ito sa bansa.